Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog na mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng ang mga tips para mamiss ka ng boyfriend mo. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang tips para mamiss ka ng boyfriend mo is maging masayang kausap at kasama. Opo mga ka-inspired, yan ang unang tips ko sa inyo. Upang ang lalaking mahal mo, ang partner mo, ang boyfriend mo ay lagi kang hanapin at palagi kang mamiss. Talaga naman ka-inspired. Ganyan yan, isa sa mga sikreto. Eh, kabaliktaran kapag ikaw isang toxic na babae at talaga namang ang hirap mong kausap at laging masakit ang ulo niya sa'yo at imbis na maging siya ay masaya kapag kasama ka, ay sumasakit ang ulo niya. Paano ka niya mamimiss pag ganon ka-inspired? Baka mas gustuhin niya pang lumayo, magtago, umiwas, at talaga namang hindi ka kausapin ka-inspired. Gusto mo ba yon? Hindi po ba't nakakalungkot yon? Kaya ayus-ayusin nyo rin ang ugali nyo pagkausap at kasama nyo ang boyfriend nyo upang ang maalala niya sa tuwing wala ka ay yung mabuting ikaw, yung masayang kasamang ikaw. Talaga namang ka-inspired, dapat maging ganon. Diba? Eh sabihin ng iba, sabihin ng ibang lalaki, eh talagang ganyan yung mga babae. Minsan may toyo, minsan may topak. Naunawaan namin kayo. Pero dapat ka-inspired. Minsan magpaka-mature din tayo. Lalong-lalo na kapag minsan mo lang nakasama, lalong-lalo na kapag minsan mo lang nakausap ang boyfriend mo. Minsan na nga lang kayo magsama. Minsan na nga lang kayo mag-usap. Magkita. Tapos, nagmamaktol ka pa. Nagpapabebe ka pa. Napaka-toxic mo pa. At imbis na maging mabuti at masayang kasama ka, ay talaga namang hindi ganoon ang nangyayari. Kung gusto mo na ikaw ay laging hanapin, maisip, maalala at mamiss ng boyfriend mo, ay dapat palagi kang maging masaya kasama at maging mabuti ka sa kanya. Sa lahat ng pagkakataon at sa lahat ng sitwasyon. At ang lalaking mahal mo ay palagi kang hahanapin ka-inspire. At ang pangalawang tips mga ka-inspired para mamiss ka ng boyfriend mo is, huwag palaging makipag-usap at makipagkita. Yan ang pangalawang tips ko sa inyo mga ka-inspired upang ang boyfriend mo ay palagi kang mamiss. Hindi ka dapat laging nakikipagkita at hindi ka laging nakikipag-usap. Kaya napakahalaga na hindi ka laging nagpaparamdam at hindi ka laging nagsisend ng message mo. At na talagang parang maiisip niya na kung wala ka bang pinagkakabalahan. Isip niya baka low value ka dahil siya na lang lagi ang hinihintay mo at hinahanap mo. At napaka-needy mo pa sa kanya. Di ba? Dapat ipakita mo sa kanya na high value ka sa pamamagitan ng hindi ka laging available. Dahil marami kang pinagkakabalahan sa buhay mo at marami kang responsibilidad. Hindi lang sa kanya umiikot ang mundo mo. Gusto ng lalaki na siya ay naghahabol. Ang gusto ng lalaki ay siya ay naghihintay. Ang gusto ng lalaki ay talagang nacha-challenge siya sa babae. Sa pamamagitan ng yung babae dapat may pagka-hard to get at hindi laging nagpaparamdam, hindi laging nandyan para sa kanya.
Diba? Maboboring ng lalaki pag ganun. Talaga naman ka-inspired. Kaya alam ko na yung iba sa inyo, pag nagmahal, sobra-sobra. Yung iba sa inyo, pag nagmahal, todo bigay. At lahat ng panahon, lahat ng oras, at lahat, pati na nga ng mga bagay sa inyo, tulad ng pera, ay binibigay nyo na. Pero huwag niyong ibuhusan lahat. Magmahal ka lang ng sapat. Pati ng oras mo, dapat sapat lang. Isa yun sa mga sikreto upang ang lalaki mas lalo kang mahalin. Di ka pagsawaan, di siya manlamig sa'yo, di siya maghanap ng iba. Ikaw lang palagi ang isipin niya. Isa yun sa mga tips ko sa inyo, mga ka-inspired, upang mamiss ka palagi ng boyfriend mo. Huwag kang laging makipag-usap sa kanya. Eh ka-inspired, tuwing kailan lang. Siyempre naman, dapat alam mo kung kailan lang kayo dapat mag-usap. Dapat may schedule kayo at hindi dapat naaabala ang inyong mga trabaho. At dapat nagkakaunawaan kayo. At dapat sanayin mo siya sa ganong sitwasyon na hindi sa lahat ng pagkakataon ay makaka-reply ka kagad. Na hindi sa lahat ng pagkakataon ay makakapag-message ka. At dapat unawain mo din siya. Ganun lang yan ka-inspired. Ang lalaki nandyan lang yan. Pag nakita ng isang lalaki na hindi ka baliw sa kanya, siya ay mananatili sa'yo. Pag nakita ng isang lalaki na hindi ka baliw sa kanya, at hindi ka naghahabol sa kanya, at hindi ka needy sa kanya, at hindi ka lagi nagpaparamdam, isa kang babaeng may value talaga, ang lalaki mas lalo kang mamahalin. Huwag niyong masyadong ibaba ang sarili niyo. Huwag kayong masyadong magpakabaliw sa pag-ibig o sa love life. Dahil kapag nangyari yan, ang lalaki magsasawa sa'yo, mata-turn off sa'yo, manlalamig dahil natatapos na ang paghahabol. Talaga naman dapat palagi kang hinahabol ng boyfriend mo upang palagi ka niyang mamiss. Huwag kang laging makipag-usap. Dapat palagi ka niyang hinahanap. Dapat palagi ka niyang naiisip. Dapat palagi ka niyang naaalala. Sa pamamagitan ng hindi ka dapat palaging nagpaparamdam sa kanya. Sa mga sikreto upang ang boyfriend mo ay lagi kang mamiss at hanapin at mahalin ka-inspired. At ang pangatlong tips mga ka-inspired para mamiss ka ng boyfriend mo is magkaroon ng unique na amoy. Yun ang pangatlo ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang isa sa mga sikreto upang mas lalo kang mahalin, pahalagahan at maging malambing at laging mamiss ka ng lalaking mahal mo, ang boyfriend mo. Halimbawa ay talaga namang palagi kang dapat mabango. Alam niyo, ang sa mga hinahanap-hanap natin sa ating mga partner is yung kanyang amoy. Kahit kayo naman, yung iba sa inyo, ang isa mga naaalala sa boyfriend nyo, di po ba't yung amoy niya? Di po yung boyfriend mo ay laging mabango? Isa yun sa mga nagustuhan mo sa kanya, at isa yun sa mga namimiss mo sa kanya. Ganon din ang isang lalaki ka-inspired. Lalo na kapag palagi kang mabango at talaga mang gustong-gusto niya yung amoy mo. Isa yun sa mga bagay na naaalala niya, naiisip niya, at namimiss niya sa'yo. Kaya dapat palagi nagpapabango at magkaroon ka ng unique na pabango. Yung bagay sa'yo, yung tumatagal at nagugustuhan niya. O mga ka-inspired, isa yun sa mga sikreto upang mas lalo ka maging attractive sa kanya. Mas lalo kanyang talaga mang mamiss sa isang mga bagay na maaalala niya at gugustuhin niyang muling maranasan sa'yo o maamoy sa'yo ng personal ka-inspire.
At ang pang-apat na tips mga ka-inspired para mamiss ka ng boyfriend mo is, iwasan mo maging toxic sa kanya. Yan ang pang-apat ka-inspired. Yan ang isa sa mga dahilan kung bakit imbis na mamiss ka ng isang lalaki, ng partner mo, ng boyfriend mo o ng asawa mo, ay hindi yun ang nangyayari. Sa halip, hindi pa siya nagpaparamdam sa'yo, sinasadya niyang hindi mag-reply sa'yo, at sinasadya niyang umiwas sa'yo dahil napaka-toxic mo. Sino bang gugustuhin makausap ka, makasama ka, makita ka pag lagi kang toxic sa kanya? Di ba at wala, kahit ikaw naman, pag ang boyfriend mo, pag ang asawa mo ay toxic sa'yo, di po ba't imbis na mamiss mo siya, hanapin mo siya, gustuhin mo siya makita, ay hindi na lang? Sapagkat ka-inspired, sumasakit ang ulo mo at nasisira ang araw mo. Kaya naman ka-inspired, kung gusto mo na ang partner mo ay imbis na mas lalo kang mahalin, upang mas lalo kanyang ibigin at palagi kanyang mamiss, dapat ka-inspired, hindi ka maging toxic sa kanya. Pag may problema, pag-usapan nyo. Pag may pagsubok, matutong magtiis. Pag may pagdududa, mag-usap ng maayos, magtanong ng maayos, palaging makipag-usap ng maayos. At hindi dapat dinadaan palagi sa init ng ulo. At hindi dapat nangingibabaw ang inis o galit sa puso upang hindi ka magsisi sa huli. Ang pagsisisi ay laging nasa huli. Marami nang nagsisi sa pag-ibig sa isang relasyon dahil inuna nila ang kanilang emosyon at galit. Diba? Na-realize nila dapat pala hindi ako nagalit. Di sana kami pa rin hanggang ngayon. Sana buo pa rin ang pamilya namin. Sana ako pa rin ang girlfriend niya. Sana ako pa rin ang misis niya. Kaya matuto kayo sa pagkakamali ng iba. Huwag kang laging nagagalit. Huwag kang laging naiinis. Huwag kang selos ng selos. Huwag kang duda ng duda. Huwag kang maging toxic para hindi ka niya iwan. Para hindi siya manlamig sa'yo. Para hindi ka niya pabayaan. Para hindi ka niya ipagpalit sa iba. At hindi mawala ang pag-ibig niya sa'yo. Dahil nakakawala ng pag-ibig ang pagiging toxic. Tandaan mo, habang hindi pa huli ang lahat, habang di ka pa natutulad sa iba, ayusin mo na ang ugali mo. Hindi sapat na maganda ka lang, hindi sapat na sexy ka lang, hindi sapat na attractive lang ang looks mo. Dapat maganda rin ang personality mo at ang pakikitungo mo sa partner mo. Sa mga sikreto upang mas mahalin ka niya at hindi siya magbago sa'yo at palagi ka niyang mamiss. Ikaw lang palaging hanapin niya dahil mabuti ka at hindi ka toxic sa kanya. Sa isang mga tips ko sa inyo para mas lalo kang mamiss ng boyfriend mo, iwasan mo maging toxic sa inyong relasyon sa kanya, ka-inspire. At ang panlimang tips mga ka-inspired para mamiss ka ng boyfriend mo is, huwag mong kakalimutan na magpaganda palagi. Yan ang panlima ka-inspired, pinakahuli. Opo mga ka-inspired, eh ka-inspired, anong connect niyan? Anong ano niyan sa para mamiss niya ako? Alam niyo mga ka-inspired, malaki. Malaki ang naitutulong ng laging pagpapaganda mo para ikaw ay palaging mamiss ng boyfriend mo. Opo mga ka-inspired, totoo yan. Bakit? Siyempre, pagka malayo ka, pag hindi kayo magkasama o hindi kayo nagkikita, siyempre, ini-imagine ka niya. Nasa alaala ka niya. Eh ano ba yung una niyang naiisip o naaalala pag nakikita ka niya sa imahinasyon niya? Hindi ba't ang itsura mo? Hindi ba't kung sino ka, ang looks mo?
Eh paano pag hindi ka pala ayos, di ka lagi nagpapaganda? Anong maiisip niya, ano yung nasa imahinasyon niya pagka inaalala ka niya? Yung pangit na ikaw? Yung losyang na ikaw? Yung hindi nag-aayos na ikaw? Diba? Paano ka niya mamimiss pag ganun? Isipin niya, bakit ko ba hinahanap to? Hindi naman nag-aayos yung sarili to. Bakit ko ba iniisip to? Hindi naman maganda sa isipan to. Eh, hindi marunong mag-ayos. Diba? Pero pag ikaw lagi ka nagpapaganda, yan ang isang mga maaalala sa'yo ng boyfriend mo. Pag ini-imagine ka niya, pag iniisip ka niya, makikita niya sa kanyang isipan at alaala ang mukha mo. Ang maganda mong looks na lagi ka nagpapaganda. O mga ka-inspired, masisave yan sa isip niya yung kagandahan mo. Kaya lagi ka magpaganda, huwag kang maging tamad, huwag kang maging kuripot, huwag kang puro dahilan. Talaga namang kumilos ka, mag-effort ka sa sarili mo, at mag-self-improve ka. Magdagdag ka ng value mo upang mahirapan siyang iwan ka. Pataasin mo ang value mo para di ka niya ipagpalit sa iba. Palagi ka magpaganda upang palagi ka niyang mamiss sa isang mga sikreto upang mas lalo kanyang mahalin. Tips ko sa inyo upang palagi kanyang hanapin, ka-inspire. So mga ka-inspired lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired. Click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise. Ayun po yung profile picture ko, Facebook ko. Paki-chat lang po ako at ako mismo magre-reply sa inyo. At pag-uusapan natin inyong mga problema sa pag-ibig at relasyon. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!